Ayan. Susubukan po natin gumawa ng kamote. Huwag daw balatang masyado. Ginadgad na kamote. Tapos, babalutin natin ng, ay lalagyan natin ng niyog. Yan, oh. Kamote yan. Tapos ito, siya, oh. Yan. Yan. Tapos, babalutin natin mamaya ng uh, dahon ng saging. Tapos, i-steam. Yan. Yan. Gagawa po tayo ng uh, ito, yung kamote. Kamote, hindi siya kamoteng kahoy. Sweet potato. Gagadgarin natin. Tapos, lalagyan daw natin ng, ginaya ko lang ha. Lalagyan daw natin ng ano, coconut milk. Tapos, asukal na, na ano, na brown. Hindi na kailangan pigain and then balutin sa dahon ng saging and then i-steam. Tingnan natin kung anong magiging outcome niya. So, ano, nagaya ko lang ito sa uh, menu ng Kalinga ba yun? Sabi ko, masarap pala yun. Oh, hindi ko alam kung masarap ha, pero masarap na sarap sila kaya nainggit ako. Sabi ko, <coughs> makabili nga ng kamoteng ano, sweet potato and then subukan kong gadgarin din. And then, gagawa din ako ng suman na sweet potato. Ah, yan. Yan o. Mm, yan ang gagadgarin ko. Yan. So, tingnan natin mamaya kung paano. Ayan. Okay na yung nagadgad ko na. Oh, ito na siya. Ngayon, ang gagawin ko is lalagyan ko ng coconut milk at saka brown sugar. And then, babalutin ko ng dahon ng saging and then i-steam. First time ever kong ginawa ito sa tanang buhay ko. <laughs> Hihihihi. Tingnan natin. Yan, may puti-puti kasi inubos ko lang yung powdered sugar namin kasi kakaunti nahanap ko dyan sa ilalim ng cabinet. And then, lagyan na natin siya ng brown sugar. Since matamis-tamis na yung kamote, huwag muna natin, huwag nating masyadong dadamihan ng asukal para hindi siya masyadong matamis. Okay na siguro yung ganyan. Ayan, ganyan. Tapos, halu-haluin ng kaunti ulit. Tapos, nilagyan ko na kanina ng ano eh, powdered sugar.
Halu-haluin ng konti. And then, uh, ito. Lagyan natin siya ng coconut milk. So, tingnan natin. Ayan. Coconut milk. Yan. Huwag daw masyadong, ano, uh, masyadong matubig para mabalot. Hindi daw uma lumabas sa ano, balutan, sabi nung napanood ko. Ayan, vlogger din yung pinanooran ko. Kaya, kapag hindi maayos itong itinuro niya sa akin <laughs> at hindi naging okay, humanda siya. Susugurin ko ang kanyang channel. <laughs> Yan, dagdagan pa ko pa siguro para medyo manyog-nyog siya. Or lagay ko na lang lahat. Yan. Okay. Very nice. Ay, oo, tama. Tama lang na isang ano siya. Isang lata ng coconut milk. Ay, siya. Tara, magbalot tayo. Papakita ko kung yung saglitang balot lang kasi hindi ako magaling magbalot. And then, ipapakita ko na lang yung finished product. So, ito, subukan natin. Oh, ay, subukan ko pala. Hindi natin. Subukan ko. <laughs> Ganyan. Uy. Ganon. Ganyan ba? Ganon. Tapos, balutin. Ganon. Siguro, ganyan. Hindi ko alam. Basta ganon. Balutin. Ayan yung dahon. Subukan natin ipakita. Pero nasira yung dahon. Ulitin ko. Uh, ganyan. Ganyan yung ginawa niya. Tapos, ganyan. And then, whoop. Ganon. And then, ayun. Ay. Ganon. Okay na. So, we will see. So, okay. Ito na yung finish na. Ah, hindi pa. Yung tapos ng mabalot, ini-steam ko na lang. So, we're going to see what, ano ba yan? Ba't ba ako nag-i-English? Nakakainis. Titingnan natin kung ano ang lasa ng ginaya na, ano ba yun? Suman na sweet potato. Ayan. Tingnan natin mamaya.
Ayan. Ayan na siya. Tingnan natin ng mahusgahan. Sana luto na. <laughs> Hihihi. Kung hindi pa luto, ewan ko na lang. Uy. Ay, bakit ganun ang itsura? Ayan, parang malagkit siya. Pero kamote siya. Yung sweet potato. Mm. Pwede. Pero hindi ko siya masyadong bet. Mas bet ko pa rin yung kamoteng kahoy. Sa totoo lang. Mm-hmm. Yan na nga. Yan na siya.
One hour later.
Agsida tayo ti balatong nga dati kalunay na pamadasan. Mukha naman siyang masarap. Well, ayan. Okay. Mukha siyang masarap. Mm. Dinengdeng, bagas ti aba, karabasa ken kalkalunay.